Tatagal. Tapos ay ilalahok natin sa gulay. Tatlong piraso din lang, apat pipinuhan. Kung bata ay medyo gusto yung karne, eh di sa bata na lang at sa, sa gulay na lang sa matanda. Oh, sa isang pamilya po ba? Bali, ito na po yung ating ano. Ah, lulutuin po natin ang adobo sa tuyo, ano yung pong iba. Maglagay tayo sa bulang lang. Kasi oh, ito mape-preserve pa rin natin. Kaya rin yan tumagal ng one week. Oh, so pag ating inadobo sa tuyo. Yan lang po yung mga rekado, ano po. Din nga po, magkukuha uh, lang ho tayo ng upo para pangsalaga natin. Para po ba madalawang kain. Yung kumbaga ah, madalawang luto. Yung kunting piraso lang. Mag-isa lang tayo, kukuha tayo ng upo para panlaga. Tapos yung pinakamarami, adobo sa tuyo kasi oh, yan na yung pag inadobo na natin sa tuyo, pwede natin ilahok sa gulay. Basta kung ano pong pwede natin gawing pangrekado pa po, pansahog-sahog sa gulay. Na ito po yung mga upo. Ang lalaki. Pwede siyang pang ano na, pangbenta. Ito lang, ganito lang siguro kalaki. Ito pa oh. Yan, kita po ba niyo lalaki? Tayo po na may totally mag-isa. Ito na lang isang maliit. Oh. Tapos kukuha tayo ng sili. Dami nga ng sili natin oh. Kapal. Oh. Yung pa po. Mm. Pwede ito sa adobo sa tuyo para may konting anghang. Mm. Okay na to. Bale ngayon po, dalawang luto po yung ating gagawin. Oh, yan. Isa sa nilaga, isa sa adobo sa tuyo. Ito pong part na ito, ano po, pinapakita ko po sa inyo kung na ganito yung dati naming kalakaran. Na kumbaga isang kilong karne, kumbaga may pang-ulam na natin yun, ano, kumbaga naparami ata, ano, kung isang ulaman lang natin, ano po. Ngayon po, eh, mape-preserve po natin ito na pwedeng panlahok sa gulay, pan, basta po, pwede direktahang ulam. Pero po kung mas waway, kumbaga didiskartehan po ba natin sa panahon ngayon, ano, na ilahok natin sa gulay para mas humaba yung buhay ng isang kilo na karneng baboy. Opo, yan, katulad po ngayon yung ating gagawin, ganito po. Kumbaga tayo ay maglalaga, mga Tatlong piraso lang or apat. Pwede rin hong kaya ho minsan kung bumibili tayo ng karne, maliliit yung hiwa. Pwede rin bilangin natin kung mag-aapat yung kakain, apat yung hiwa. Kasi ho, mas kailangan natin ngayon magtipid. Gawa po ng, kung marami po naman kayong pambili, ay di okay lang. Ano. Kumbaga, pag atin sinabawan po ito, ay ako po ay kung tutuusin, minsan ay pag sa bahay, kung nagluto man ng ano, siyempre kung nagkaubusan at natira lang sabaw, ay solve na po sa akin ang sabaw ay. Kumbaga di ganun po, kumbaga sa nilaga. Ayan, kahit apat lang na piraso ho. Oh. Yan, pwede na yan, panilaga na yan. Tapos ito pong matitira, siya nating gagawing pang preserve po. Aadobuhin naman natin sa tuyo at ay kung kaya po nating tipidin, kaya ho natin paabutin niya ng tatlo, apat na araw o higit pa. Basta gulay-gulay lang yung ating irerekado diyan. Oh. Ito po yun. Ay talaga. Yo. Tapos ito'y sa pangnilaga. Ang ganda ngayon, medyo mainit. Bayoktot. Mm. Ito po yung ilalahok natin sa ating nilaga. Yung po naman adobo sa tuyo, madali na po yan. Yeah. Yan ay masarap ay sa ano, talbos ng galyang. Pwede, pwede yan. Ano pa nga ba, adobo sa tuyo. Kasi yung may asim na yun. Para lang po ma mapahaba ang ano, pwede sa ginisang ano, ginisang talbos ng kamuti. Oo, yan, naglalahok po kami niyan. Ari, simi bulang lang po ang ating luto. Hindi. Yun nga po, pagkalit-lit gagakukuha. Ay, ay sa bagay po malasa, ayun ay ano pa yun, artificial. Ay, ari pa kaya, puro. Ano po? Aba. Ay, totoong buhay po yun ah. Pag kayo marami at nagkaubusan na ay kahit sabaw ay lusot. Hmm.
Pangnilaga. Ang ganda pa man, medyo murain pa po ba oh. Pangnilaga po ganyan lang, hiwa ah, oh. Iya. Talagang sulit na sulit. Mm. Ano mang sabihin sa atin ng iba, ang ko'y sa'yo. Mm. Yan na po. Tapos ari po naman di ipiprepare natin. Ari po ay kilo na ano, sa, papakain po natin sa baboy. Di po yung masasayang tayo, may mag-isa lang ngayon dito. Mm. Unahin lang po natin na yung ano. Pwede na rin naman natin rekaduhan. Pagkagaho rin nalagyan natin ng isang ulong bawang. Ay hindi ko din nga lang naman alam kung hindi pa yan umano. Ari po diretso na. Adobo sa tuyo po aking iano na para isasalang na lang po mamaya. Medyo dadami-damihan lang po ang tuyo. Kaya nga ho yan ay adobo sa tuyo ay. Yeah. Pag po narin sa bundok, mm, ay ano, medyo hindi man po sa ano, kumbaga may tindahan din po naman ay, ay medyo makakatipid ng kaunti at gawa po ng pag po lalo lalo na pag malayo nga ang tindahan. Gawa ho ng hindi iiwasan mo ng bumili ay. Mm, tutudo na ho natin na rin isang ulo ng bawang na rin. Atin ho isasalang na rin. Yan na po yung ating nilaga. Yan, ito na po yung bawang. Isang ulong bawang po. Ilalahat na po natin yan. Tapos, pamintahan po, papamintahan. Medyo madami-dami na rin po ang paminta. Para pang-preserve po ay. Yan, sasalang na lang po natin sa ano yan. Sa iba't iba po naman tayo ng paraan ng pagsasalang. Ayan po. Yan.
Ito po ay para sa bukid. Oh. Sa bayan po naman, pagdating namin dun, meron na rin doong mga ano po, nakagayak. Hmm. Pagka po minsan pumupunta si Missus sa school, edi bumibili po. Oh, yan. Sa school talaga ay ano. Gawa ko ng, <laughs> ba't binanggit ko yun? Malapit po ang school sa palengke. Pag sinusundo po yung mga anak ko, edi diretso na po ba? Aho. Yan po ang paggagayak natin ng adobo sa tuyo. Ay, ari na po, luto na. Hmm. Ito na po ating nilaga, oh. Sasalang po naman natin ay yung ating ano. Ayan. Ari pong ating adobo. Yan na po yung ating adobo. Ano po? Bawang. At saka ano lang po yan, bawang, tuyo, suka, paminta. Oh. Pangsahog-sahog po yan. Lalagyan din po natin ng palambing na asin at for preservative po yan ay for pang mm, kanin. Kakain na po tayo. Yan, haba po tayong kumakain ay ano. Kumbaga yan ay diretso na. Yan, lalagyan po natin ng sili. Bale po, kakain na po tayo. Kaya po tayo hindi na rin bumili ng tinapay sa palengke. Sabi ko magluluto na lang ho tayo ng pang ano. Hmm. Yun din naman. Sana po naman ang ating pag uh, titipid at mga pangarap ay matupad na po. Yan. Kakain po.
Aba, pagkakainit. Talagang galing nga sa apoy. Yan, tama po yung isang kilong karne natin. Meron na tayong naging ulam. Oh. Apat na hiwa nung ano. Apat na hiwa po nung karne natin binili. <clears throat> Kakain po. Habang tayo nag-aadobo sa tuyo. Yung po namang adobo sa tuyo, kumbaga po minsan tayo tinamad na ano, di pwede na rin hong ulamin yun. Medyo aanuhin lang po natin yung titigalin at gawa ho ng para nga mas matagal ang buhay. Sarap. Mm. Fresh opo. Sobrang init po. Sobrang init kaya tayo hinahinay sa pag ano. Ba, pagkainit. Sa pagsubo. Ay, pagsunod pa lang Sabado ay ano. Karneng baka ano po, masarap din. Ay, pasintabi po pala sa hindi kumakain ng baboy ano. Karneng baka ay masarap din, ginataan na may talong oh. Dami natin talong.
Ayun, yun po naman ay yung ating ano, adobo sa tuyo. Papakita ko po sa inyo yung paraan ng pag-preserve na po. Ilalagay po natin sa garapon. Bale, ito na po yung nangyari sa ating adobo sa tuyo. Para nagmamantika na ng sarili. Ngayon po naman, para ito yung ma-preserve, natin papalamigin muna bago ilalagay natin sa garapon. Yan. Pwede na rin hong ulamin ito kung tutuusin. Oh. Yeah, ay pag puro man tayo ay mag-uulam, halimbawa sa isang banda ba, ang apat na piraso po nito ay ano na, isang kainan na ah. O ay kung kayo lima, limang sa mag-anak, ay siguro naman si tatlo laang o lima isa. Ay talaga pong tatagal. Ay, tapos ay ilalahok natin sa gulay. Tatlong piraso din laang, apat pipinuhan. Kung bata ay medyo gusto yung karne, ay di sa bata na lang at sa amin sa gulay na lang sa matanda. Oh, sa isang pamilya po ba? Oo po. Papalamigin po natin ano po ating aahunin. Ayun po ating aahunin na po. Iyaw, no? At baka po makarak ang buti. Ang ganda ng pagkaluto niya, oh. Bale, ito na po yun, ano, yung ating niluto. Ibobote po natin para mas ma-preserve. Yan, oh. Ito na po, maganda ang pagkaluto niya. Tapos po, kasama sa pagpe-preserve ano po, kailangan tutuyuin natin ng ano, kasama po ang basahang ano, malinis. Tutuyuin ng tuyong-tuyo para po hindi maano. Yan, kasama po yun sa isa sa kutsarain natin.
Hanggang sa takip po. Baka po kasi mapaglagyan ninyo ay ano, basa. Sasabi, kumbaga, pwede nyo pong gayahin. Tapos po, uh, pag nagaya nyo po at hindi nyo naman ninyo tinuyo, ano po, ay di mangyayari po, masisira. Masisira po agad, ma, pwedeng mapanis siya agad. O di parang kung hindi ko po pinakita itong malinis sa basahan na pagtutuyo at nasira yun sa inyo, parang mali po yung naging proseso. Ano po, yun lang pala yung magiging mali natin. No? Ayan po, okay na. O, medyo tuyong-tuyo na. Hmm. Ganito po yung mga sinauna. Mm. Yan, para po sa mga hindi pa nakakaalam at alam na alam na rin, nakaka-relate pa din eh. Mm. Papalamigin po pati. At baka naman isa lang ay mainit ay putok ang buti. Mm. Madidisik natin. Mm. Hindi pa ata magkakasya. Wala ho akong maanong lalagyan eh. Ang ganda oh. Mm. Pwede po siyang tumagal ng ano, kung hindi ako nagkakamali ano, five days to one week, opo. Dito po naman tayo sa kabila isa. Panlahok-lahok po sa gulay oh. May tira pa. Skip na sa garapon. Mm. Basta po pati ano, papalamigin pong maigi. Uh-huh. Malamig na po ito ay. At baka po mag-moist. Yung pong moist ang magiging ano, yun po ang makakasira ba. Ayan na, medyo may mantika, mantika na siya.
Yeah, ito na po. Oh. Ganito po mag-preserve ano. Siyempre pag uh, kakain na lang tayo. Oh. Pwede po itong ready to ulam na. Pwedeng iluto pa rin po. Yan oh. Yeah, ito po ang paraan para mag-preserve. Oh. Balayan po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po. Makasinaunang paraan po, ganito po, tatagal po siya ng one week. Oh, yan, ingat po ang lahat. Happy lang. Bye.